Gumastos ako ng $700 sa isang inabandonang storage locker na hindi ko alam ang laman. Pakiusap, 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 pakiusap. Tingnan at pakinggan nyo. Tara, pasok tayo dito. Mga pare, sa tingin ko malaki to. Oo, malaki talaga ang unit na ito. Umabot ako ng $650 sa pagbili nito. May Adidas Top 10s tayo, gamit na at astig. Gusto ko sila. 20 hanggang $30 ang halaga nila. Mapapasaya ako niyan. Idadagdag natin yan sa koleksyon. Tuloy lang tayo, dito. Jordan 1s, pero ang ganda ng mga to, maroon at gray. Medyo gamit na sila. Size 13 ang mga to. Oh, malaking size talaga yan, pang lalaki. Medyo nahilo pa ako sandali nung nakita ko. Basta makakuha tayo ng 40 o 50 pesos dito, masaya na ako. Kaya tinawag itong Jumpman Pros. Tatawagin ko itong Jumpman Bros, bro. Hindi ko pa talaga nakita ang mga to dati. Medyo kakaiba ang itsura ng sapatos na to. Ilalagay muna natin yan sa tabi. Meron tayong Adidas slides. Hindi ka magkakamali dyan. Hindi naman sila mukhang sobrang gamit. Walang heel drag ang mga to. 10 piso lang. Tara, kausapin mo ako, baby. Ayos, pre. Ang wild ng Air Forces. Meron tayong konting guppy dito, konting shiner. Ito ang tinatawag kong leotard special. Sige, may dumi sa ilalim ng sapatos pero lilinisin at papagandahin natin ito. May blue na insole sa loob, hindi masyadong gamit. Linisin lang ang sapatos at ayos na. Ano meron dito? Pangtrabahong bota, may waterproof, Wolverine, bakal ang dulo, pangyapak sa kalsada. Kapag suot ko ito, ibig sabihin nagko-construction ako. Sige, ewan ko. Facebook Marketplace, 5 piso lang to, masaya na ako. Pakita mo pa ng ibang sapatos dito, Air Force One na kahon. Grabe. Yan na ang pinaka nakakadiring itsura ng Fila na nakita ko sa buong buhay ko. May galaw sa loob ng sapatos. Ang ganda pala nun. Pare, sino ba talaga ang gumagamit ng Velcro sa paglalakad-lakad? Sasabihin ko, itong mga to mismo. Bawas $5 yan sa kabuuan. Ang astig ng mga to, gusto ko talaga sila. May kaunting, kaunting gasgas lang sa takong dito, pero ayos pa. Pwede pang isuot. Kunin ko na yan. Pare, sabihin na natin, sigurado, makakakuha tayo ng ₱100 para dito, ayos. Parang bata ako sa tindahan ng candy, ayos. Ang dami nating sapatos dito, pero ano pa bang meron sa loob? Meron tayong Rockport na bota. Ito oh. Ito ay maganda. Italian na businessman na corduroy sa gilid ng sapatos. 5 piso lang. Garage sale. Ano to? Wala namang May mga fusion ba tayo dito? Ano yung Mars? Uy, teka, ano? Ano tong mga to? Alam mo na, isusuot ko na yan sa paa ko ngayon, anak. Oh, meron tayong nail stepper 5,000 dito. Pare, nakuha ko na lahat ng nail salon para sa'yo. Kung may alam ka pa, kontakin mo ako. Singil ko dito, 50 sentimos bawat isa. Walang mas magandang deal dito. Sige, bayaran mo lang ako ng 500. Paglabas mo, iyon na lahat na to. Ganyan ako magbigay ng deal at presyong nakaw buong araw. Okay, ito talaga ang gusto kong makita. Itong Jordan dito. Ang astig, itim lahat na may puting swoosh. Ayos, sabi nga ni Michael, hindi matatalo yan. Pero hindi mo naman sinabi na hindi. Sinabi mo lang, beat it. Sige, so yung huling benta ng mga to ay nasa 270 piso. Halos walang may ganito. Astig to. Walang kahon, gamit na. Medyo gamit na gamit. Isa pang 100 yan. 100 piso, kahit kailan. Kaya kong makuha yan dito. Siguro nasa 80 hanggang 100. Walang kahon. Ang lupit ng sapatos na to. Ano pa bang meron tayo sa kahon na to? May mga dress shoes tayo dito. STACKY ADAMS. Sige, ayos. Magandang dress shoe ito. Wala ka nang hahanapin pa. Ano to, pare? Imposible naman yan. Protective toe covers, pare. Para to sa lahat ng mga kakaiba dyan. Grabe ang weird ng pakiramdam nito. May mga tao talagang kakaiba na mahilig sumipsip ng mga daliri sa paa at kung ano-ano pa. Ito ang proteksyon laban sa pagsipsip ng daliri sa paa. Pwede rin itong gamitin para sa... Sorry kung ikaw yon. May Adidas tayo dito. Uy, yung denim na uptempos, pare. Ang astig nun. Uy, sobrang gusto ko talaga to. Meron tayong size dose. Pare, grabe yan. Bakit parang laging bago ang loob ng sapatos pero wasak na sa labas? Ano kaya yon? Ang astig ng Nike swoosh, pare. Sa labas, mukhang gamit na gamit. Ewan ko, ang astig ng pares na iyan. Susubukan ko siguro isuot kung kasya. Basta makakuha tayo ng solid na 50 piso dito, masaya na ako. Linisin lang natin to tapos kumikintab na sila. Kung makakuha tayo ng 600 o 700 piso, masaya na ako. Pakinggan mo, ilalagay ko ito sa Whatnot ko. Pag nag-live na tayo, ilalabas natin ito ron. Katulad ng karamihan sa mga sapatos dito sa locker, ilalagay din natin itong mga to doon. Pag nag-live na ako, pwede nang mapasa inyo ang mga ito. Literal, lahat ng sapatos dito sa locker na to, pwede ninyong mapasa inyo. Baka mag-share din ako ng ilan sa collection ko. Excited ako dito, first time ko mag-live. At ang astig talaga ng pares na to. Kausapin mo ako. Ano meron sa Jordan box na to? Ano ba talaga ang mga ito? Grabe. Diyos ko, ang lupit nito. Kaya ako sobrang nagulat dito. Noong bata pa ako, ang una kong pares ng Jordans ay ito mismo, halos ganito. Nagkaroon ako ng purple na Jordan Flights na ganito ang itsura. Sobrang astig nun. May Jordan Flights tayo. Sa tingin mo, babalik pa ang ganitong sapatos? Parang Space Jam din ang kulay, di ba? Iniisip ko kung Space Jam na Jordan Flights ito pero di ako sigurado. Kailangan ko pa i-search. Sa tingin mo, ano itsura nila?
Kawangis ito ng Air Sheamus.
Hindi ba?
Ano ang Air Shamus?
Hindi naman si Shamu yan. Balya na ba talaga?
Oh, sige. Oo, syempre naman. Ang astig talaga ng mga to. Mag-comment kayo sa baba. Sabihin niyo sa akin, babalik pa kaya ang mga flights? Medyo gamit na gamit na ang mga to. Kung makakuha ako ng 20, masaya na ako. May kahon tayong Jordan 1.
Kukunin ko ang mga yon.
Oh, medyo gamit na sila. Niloloko mo ba ako, pare?
Isusuot ko sila.
Sige, alam kong isusuot mo, pero hindi mo pa suot. Anong sukat? Kumuha tayo ng size hindi na. Huwag na ng size 11 dito.
Suot ko na yon.
Hindi, hindi mo suot yun.
Sige, magbibid ako sa Whatnot.
Ano ang pangalan ng mga ito?
Ano? Ah,
Tama, hindi iyo ang mga yan. Nakuha namin ng Jordan na Rookie of the Year. Makinig ka. Bago lumabas si Mochus, ito ang sapatos. Tapos siya na ang namayagpag. Mas gusto ko talaga ang kayumanggi nito kaysa mocha. Tingnan mo, peanut butter ang kulay ng mga to. Sobrang ganda at panalo talaga ang mga to. Grabe ang kalidad. Parang hindi pa nagamit. Parang nagamit na sila. Astig talaga. Mga 250 siguro para dito. Sigurado yan. Pwede mo ba akong bigyan ng 150? Gawin mong 100. Deal na. Umalis ka na. Tingnan mo, diretso na ang batang to sa garahe. Kailangan ko nito. Meron tayong export. Medyo bago pa yan. May kaunting natirang mantika ng bacon sa ilalim niyan. Pero maganda ang hitsura ng grill na yan. Medyo malikot lang ang isang paa, pero kayang-kaya namang ayusin ng duct tape. Yan, o kung ano pa. Sige, ang bigat talaga nito. Diyos ko. Kausapin mo ako. Uy, may sapatos tayo. Ano meron dyan? Tara na, grabe. Meron tayong University Blues. Tumahimik ka nga. Sige, gamit na sila. Medyo gamit na tingnan. Pero pare, size dose, panalo yan. Sobrang panalo niyan. Pare, ang laki ng locker na to. Pakinggan mo, itong mga to sa kondisyon nila ngayon, sabihin na nating 200 piso, ayos na. Sulit na sulit na yan ha. Marami pa tayong sapatos, pare. Uupo muna ako dito sa exercise ball habang nag-unboxing. Unahin natin ang Adidas. Sige, kausapin mo ako. Anong meron tayo dyan? Meron tayong all red na top 10s. Medyo kakaiba to tong sapatos na to ah. Alam mo, gusto ko yung itsura ng mga to. Gusto ko talaga. Astig siya. Pero sa tingin ko, hindi ko siya personally susuotin. Size dose kasi, alam mo na. Medyo astig. Kung makakuha tayo ng 20 o 30 pesos, masaya na ako. Usap tayo. Anong klaseng Jordan to? Ay, sandali lang. Laging panalo ang mga items na ito. Meron tayong Jordan 11 cap and gowns, baby, itong mga to. Ang astig ng sapatos na to, ayos, all black. Tignan mo yung materyales para sa kung gaano nakatanda ang mga sapatos na to. Parang, ang nakakabilib na ganito pa rin ang itsura at pakiramdam ng mga to. Ibig kong sabihin, pare, sobrang linis talaga niyan. Meron tayong konting dumi sa ilalim ng sapatos dito, pero wala namang hindi kayang linisin ng kaunting brush dito lang. Grabe pare, ang lupit. Sobrang gamit na ang mga to. Medyo nagsasalita na sila.
Kumusta ka na? Kumusta ka na? Ayan. Pero konting pandikit lang dyan. Paalam na, yun lang masasabi ko. Meron tayong size dose dito. Sa tingin ko, ang bentahan ng mga to ay mga 600, 700 piso siguro kahit papaano. Sa ganitong kondisyon, kung lilinisin ko to, pwede tayong makakuha ng mga 200 hanggang 300 dolyar depende. Ibig kong sabihin, sa Whatnot, pwede nating itong ibenta ng P150 hanggang P180. Sinasabi ko lang, sobrang astig ng sapatos na to, panalo talaga. Ano pa bang meron tayo? May isa pa tayong Jordan 1 box nandito. Kausapin mo ako. Oo, nakuha natin ang forces. Grabe, ang lupit ng mga forces na yan. Akala ko Liberties yan. Sandali lang. Gets mo ba? Alam ko medyo mukhang gamit na, pero pakiramdam ko kapag nilinis to, sobrang gaganda ulit. Grabe mga tol. Napabilib talaga ako. Halimbawa, ibenta natin to ng 40 piso buong araw. Ano meron tayo dito? Bagay na bagay to sa'yo. Very important person, auto wash. O ayan, parang panglaban na shirt. May 3,000 extra large na gray t-shirt tayo dito. Baka isuot ko pa mamaya. Pare, ano bang nangyayari dito? Parang buwaya ah, pare. Imposible pare. Pakiramdam ko parang si Ric Flair ako kapag suot ko to. Woo, meron tayong Basarami Alligator Crocodile na jacket. Sige, ayos. Kailangan ko sigurong i-research to. Sino ba naman ang nakakaalam? Baka makakuha pa tayo ng pera dito. Astig din. Jordan T. Gustong gusto ko to. Puti lahat, pati Jordan Air. Ano to dito? Ano yon? Hustle Gang. Sige, hindi ko alam kung anong gang ang nag-hustle sa shirt na to, pero sige, may Rockstar jeans tayo. Pare, ang astig talaga ng mga yon. Sana kasya sa akin tong mga to, pero mukhang medyo malaki, pero mas maliit sila kumpara sa ibang mga gamit. Pero then, ano bang meron sa parang dumi dyan sa parang, ano bang meron dito? Hindi naman kailangan ng parang dumi sa likod. Parang seryoso, parang ako na lang ang maglalagay ng sarili kong mantsa kung gusto ko. Pero huwag niyo namang lagyan ng parang mantsa ng dumi ang damit. Mas maganda pa sapatos niya kaysa damit. Matagal ko na siyang inoobserbahan, gusto ko nang makita gagawin niya. Ayos yan. Ang astig niyan, ang ganda niyan. Tingnan mo to. Meron tayong Lions. Varsity na jacket dito. Gusto ko yan. May Lions patch tayo sa gilid. Sikat ang Lions ngayon. Sige, sigurado akong mabebenta natin to, pare. Ano pa meron? May mga damit at sapatos pa doon. Sandali lang. Hayaan mong tingnan ko muna itong mga damit ng mabilis. May style ba sa pananamit ang taong to? Meron ba? Sunstone, eh. Meron tayong jack screw. Ayun oh, ha? Lahat naman gusto ng malinis na kotse. Ano to? Ay pare, meron tayong Kuji dito oh. Joke lang nakalagay. Forever 21. Bagay sa'yo yan. Huling pagkakataon.
Yan ba yung may jacket na buwaya? Oo. Sigurado ka bang ayaw mo? Pakiramdam ko si Ed Bassmaster lang ang kayang magsuot at magdala nito. Dapat kontakin ko siya at tanungin kung gusto niya yon. Ewan ko, hindi rin naman ako mahilig sa damit. Hindi ko sure kung pwedeng itapon ang mga damit na to. Baka i-donate lang natin. Busy ako. Pangit ka eh, magandang araw. Sabi ng shirt na to. Hindi talaga. Plain lang yan na t-shirt. Nagbibiro lang ako pero totoo, yan ang nakasulat. Hindi rin naman ako masyadong interesado sa mga damit. Pero yung mga sapatos, panalo. Sige, tara na baby. Sisimulan na natin ang pagbubukas ng mga kahon na to. Sisimulan na natin dito mismo. Ang ganda ng backpack na yan. Sobrang astig talaga. May Nike backpack tayo dito. Parang gusto kong pumasok sa loob nito. Para lang sigurado. Para lang sigurado kung gusto kong basahin ang mga sulat. Sabihin na natin makakuha tayo ng 10 piso para dyan. Masaya na ako. Idadagdag natin yan sa koleksyon dito mismo. Uy, may Sean Jean na maong tayo dito, baby. Mga makinang na maong. Eto mismo. Baka masunog din yan balang araw. Pero may champion box tayo. Champion slides ba ito? Anong meron? Mukha ang ilang beses na rin nagamit ang mga yan dito. Meron tayong champion slides. Kailangan ng lahat ng tao ng ganito, ayos. Sabihin na natin ayusin natin to. Linisin, tapos ibenta. Magkano kaya to? Mga 10 piso siguro, sulit na yon. Anong shoebox meron tayo dito? Oh, meron tayong Lebrons? Wala. Bells. Ito ang gusto kong makita dito mismo. Kausapin mo ako. May sapatos tayo. May sapatos tayo, baby. Grabe, meron na naman tayong isa pang Jordan 1 mid dito. Di ko alam kulay nito, pero astig sila. Kukunin ko ya. Kuyan, maganda rin kulay. Buong araw. May gum bottoms pa ang mga ito. Pre-owned na, pero grabe, Jordan 1 mid sa ganitong kondisyon. Kung makakuha tayo ng 40 piso buong araw, ayos na ako. Kahit tumawad pa, tatanggapin pa rin namin. Simulan ko nang silipin ang mga bag na ito. Sisilipin ko lang isa-isa. Marami tayong damit. Ano yun? May maliit tayong baby bread force. Ang cute. Tatanggapin namin yan ng masaya, alam mo ba? Sa totoo lang, baka itago ko muna ito para sa personal ko kasi may parating akong maliit na lalaki. May parating akong maliit na lalaki. Malamang matatagalan pa bago magkasya sa kanya to. Pero may parating na maliit na lalaki, malapit na. Kung hindi nyo pa alam, ewan ko kung nabanggit ko na sa YouTube tungkol dito. Magkakaroon ako ng baby boy. Alam ko mukha akong bata pero mas matanda na talaga ako. Darating na si little boy mga 2 buwan mula ngayon. Nakakabaliw talaga. Maliit na update sa buhay, ayan, ire-record ko ang buong karanasan. Pero ayun, tingnan mo to. Meron tayong pares ng maliit na bread force. Ayan, ang cute nun. Tatanggapin ko ng buong puso at hindi gagalawin ang damit sa locker na to. Tingnan mo to dito.
Bago pa yan na North Face. Uy, ano tong ang laki? May Carhartt jacket dito, pare. Ang ganda niyan. May extra large tayo, gusto mo ba?
Ganun ba kahirap sabihin?
Sige, idagdag mo na lang ang $60 sa total para kay tatay. Ano pa ang meron tayo dito na mapupunta rin sa aparador ni tatay? Meron tayong, yan ba ay Carhartt ulit? Ano yan? Port something? Something? Okay, medyo sira na yan. Anong klaseng maong meron tayo? Heritage America. Sige, meron tayong Kevin Gates. Yan ba Kevin Gates concert tee? Oo, mukhang ganun. Ang astig nun. Pwede mo yang ibenta ng maganda buong araw kung concert tee talaga. Yan na siguro paborito kong t-shirt na nahanap natin. Ang lupit. May Dickies din. Kailangan mo ba ng Dickies sa buhay mo? Meron pa tayong Dickies dito. Mga itim na Dickies. Gusto mo ba ng itim na Dickies sa buhay mo, di ba? Ayan, si tatay pinapasa ang itim na Dickies. Kumusta naman yung isa pa?
Hindi.
Sige, nakuha mo na. Akala ko may itim kang Dickies. Naiwan mo ba yon sa party ni Didi? Sige, nililinis natin ang lugar na to. Siguradong Christmas tree to. At siguradong hindi to papasok sa bahay ko. May kahon tayo dito, grabe. Pakiusap, pakiusap. Ano? Ano to? Aso, aso. Pare, nababaliw na ako sa mga kahon na to. Lods, ang sakit sa ilong. Ano meron dito? Ano punto mo? Itim na diki na sinturon?
Ayos lang ako.
Hindi, sige. Bubuksan muna natin ang mga Tommies. Ah, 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 ah. Bawas $5 yan sa kabuuan. Heto na, anong meron tayo? May Jordan box tayo dito. Grabe, anong klaseng Jordan 1 mids yan? Ang astig ng itsura niyan. Kailangan ko itong isearch. Tingnan mo yan, wala akong ideya kung ano yan. May maganda tayong leather dito, parang football leather ang pakiramdam. Ang huling benta ng mga to na bago pa, mga 90 pesos. Sabihin na nating ibenta natin to ng 20 o 30 pesos. Masaya na ako doon. Pakiusap, pakiusap. Ay, mabigat. Mabigat. Pakiusap, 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 pakiusap. Tara na, tara na, baby. Nakuha natin ang Xbox Series S. Nandito mismo sa unit. Pare, ang laki niyan, grabe. Sobrang laki. Laki talaga. Mukhang maayos pa ang kondisyon nito. Sana gumana pag binuksan. Tanong ko lang kung may kable o iba pa. Ito na ang pinakamagandang locker na nabuksan ko sa buong buhay ko, swear. Tingnan mo yan. Maganda rin ang controller. May Xbox One controller tayo dito, HDMI at mga power cable. Pare, ayos na tayo. Pwede ko na tapusin to dito kung gusto mo. Depende na lang sa nararamdaman ko. Lagi kong sinasabi na nagbibigay tayo mula sa unit. Pwede tayong gumawa ng konti. Pwede rin akong tumawag ng ilang tao. Ipamigay natin ang Xbox sa Whatnot Live. Maghanda na kayo. Sisiguraduhin ko munang gumagana at ayos ito para sa inyo. Pare, ang astig ng giveaway na yon, Xbox. Tara na, ayos, tapos na ako. Joke lang, tuloy tayo, baby. Mabigat.
Sa totoo lang, parang may nabasag ako dito. Joke lang, puro kaldero at kawali lang naman to. Alam na natin yan. Sige, kausapin mo ako. Ano pa ang nandito? Mga damit pa rin. Anong klase? Royal Diamond Collection na suit. Pang-formal na damit ba ito? Sa tingin ko, oo. Mukhang puro hindi magagandang damit ang laman nito. Sige, linisin ko muna. Ayusin ko ng kaunti dito. Hindi pa tayo tapos, baby. Hindi pa talaga tayo tapos. Tatanggalin ko lang ang ilang bagay dito sa gilid, tapos dahan-dahan akong papasok. Ang laki ng garapon ng cookies at ang ganda ng maliit na Coleman air pump at Hyatt na boteng may laman pang tubig. Sige, sige. Mukhang napagdaanan na ng lampara na to ang magagandang araw. Tingnan natin kung anong meron sa loob nito. Anong meron, baby? Nakuha na ang gamit sa kusina. Oo. Puro gamit sa kusina yan, solo cups at spaghetti. Yan naman ang drawer ng medyas at underwear. Hindi pwede ito, wala akong ganang maghalongkat. Pare, hindi pa bukas to. Anong nangyayari dito? Ayokong buksan to kasi nakalagay coffee mugs at kumot. May bote ng gamot, jacket mula Myrtle Beach, medyas, brief at posibleng isa pang mikropono. Dahil nahulog to sa sahig, silipin lang natin ng konti. Mga kaldero at kawali, yun lang. Sige, paano naman tong kahon? Grabe, nandito na tayo sa mga gamit pang luto. Teka lang, baka may maganda tayong makita dito. Kumusta, baby? Meron tayong lions? Ice shakers, ayun. Oo, tama. Gusto mo?
Oo.
Gustong gusto mo yan, hindi ba?
Siyempre.
Pakidagdag ng $100 sa kabuuan ni tatay ngayon na iuuwi na niya. Ito ang kahon para sa basement. Oh, yan ay... Ano yan? Parang malaking toilet flange. Ano yung bagay, pare? Maganda yung maliit na Yeti, oh. Kalma lang. Gamitin lang ng ganito. Halimbawa, makuha natin 80 piso dyan. Masaya na ako. Tara na. Gusto ko yung microwave. Parang bago pa. Sa maliliit na bagay tulad nito, nakakabawi tayo. Kapag may nakita akong astig, sasabihin ko agad. Katulad nito dito. Sige, sandali. May nakita tayong Jordan Those Lows dito. Tignan nyo to. May isa pa bang pares dito sa loob? Sandali lang, tara na. May nakuha tayong Jordan Those Lows dito. Ang astig ng mga to. May parang guppy na makinang na materyales na naman tayo dito buong araw. Hindi ko sigurado pangalan nito. Pero pwede nating ibenta ng 50 pesos. Mukhang yun na lahat ang laman ng trash bag. Makinig kayo, mabilis kong i-check ang mga gamit. Sabihin ko agad kung may kakaiba. May nakuha akong headphones. Grabe ang astig ng mga to. Razer headphones yan. Tignan nyo to. At mukhang bago talaga sa kahon. Razer headphones. Oo. Siguradong ipapamigay namin to sa Whatnot Stream. Kung di ka pa nakatutok, maghanda na para sa Whatnot Stream. Malapit na ito, maraming pamimigay at bentang sapatos. Follow nyo ako sa Whatnot. At parang puro beauty supplies lang ang laman ng kahon na to. Ito, hindi ko nabubuksan kasi mukhang kadiri talaga. Sa tingin ko, amag na ang natatanggal dito.
Grabe, ako ang koneksyon. Lahat ng klase ng cordon at plug nandito sa kahon na to. Ang dami talaga. Meron tayong iPhone cables, Android cables, Ethernet cables, ang daming cordon. Mukhang, ayan na, Crocs. Ulitin ko, 300 piso ang presyo nito dito. Pero bibigyan kita ng 5 pisong diskwento. Mukhang iyon na ang huling kahon ng sapatos dito at wala namang laman. Paano na to? Biro lang, sandali. May kahon tayong Vans. Kausap kita. Magdadagdag ba tayo ng pares ng Vans? O sige.
Astig ang man yon.
Meron tayong old school highs. Ayun, ang size ay ipapamigay sa Whatnot. May giveaway sa Whatnot at kakalabanin mo ang tatay ko para dito. Kung di nyo pa nasusundan ang Whatnot stream, i-follow nyo ako sa ConnorTV at magkita tayo mamaya.